Nang araw na yon, tinungo ng iJuander team ang isang bahay sa bayan ng Santa Rosa, Laguna na di umano'y pinamamahayan ng mga espiritu.
Gayunpaman, ang bahay na pinangingilagan ng ilan, nagsisilbi namang tahanan para sa mga boarder na nangungupahan dito. Gaya ni na Cyril at Ivy Rose. Nakaranas umano sila at ang kani-kanilang pamilya ng mga hindi maipaliwanag na pangyayari sa bahay na ito.
Si Cyril, 1.5 taon nang rumerenta rito kasama ang kanyang asawa at tatlong anak. Pero hindi nga raw niya alam kung tatagal pa siya sa bahay na ito. Kahit daw kasi tirik ang araw, madalas siyang kinikilabutan lalo na kapag naiiwan siya ritong mag-isa.
Dito po talaga, parang lagi lang talaga may nakatingin na tao, lalo na pag wala akong kasama. Kapag tahimik, parang mararamdaman mo na parang may tao kang, may kasama ka palagi kahit isa ka lang. Ganun.
Madalas din umano nakakarinig si Cyril ng mga kakaibang ingay mula sa banyo.
Bandang 3:30 ng madaling araw, naghugas pa ako ng pinggan para i-prepare ko nga po yung mga bata. Magluluto po kasi ako noon. Eh, naghugas muna ako bago ako magluto. Habang naghugas ako, may narinig pa ako na bumagsak na dito sa CR. Tapos bigla akong napatayo at pumasok ako dito para tingnan ko nga kung may tao sa CR. Kasi sabi ko baka may gising ako mga kasama.
Anak, anak! Ikaw na ba yan naliligo? Sana uniforme mo, paplansyahin ko. Anak, nasaan na uniforme mo?
Kwento rin ni Cyril, kung minsan naman daw, may naririnig siyang kumakalampag sa kanilang kusina. Para umanong may nagluluto o kumakain kahit wala naman daw ibang tao. Kaya nga ilag daw siya maski ang iba pang mga boarder sa lumang dining table na ito na gawa sa kahoy. Pero ang pinaka makapanindig balahibong karanasan daw ni Cyril ay nang may marinig daw siyang boses na para bang nagsasalita. Maski ang pamangkin ni Cyril na tumira sa kanya noon na hindi naman daw niya pinagsabihan ng kanyang mga nararanasan. Madalas daw may makitang babae sa bintana malapit sa nasabing dining table. Ang mga mata raw nito para umanong may ipinahihiwatig.
Sabi ko, hindi nga. Sabi niya, oo, may nakikita ako palagi dyan. Sabi ko, wala naman ako nakikita. Eh, ginaganyan ko siya. Sabi niya, bahala ka, hindi ka maniwala. Ilang ulit din niya po yung sinabi sa akin.
Taong 1995 nang mangyari ang tinaguriang Payumo Massacre, kung saan pinatay ang apat na tao sa kanilang mismong tahanan. Pero sa nangyaring massacre, merong isang nakaligtas. Si Helen, na siyang natatanging saksi sa kagimbal-gimbal na sinapit ng kanyang ina at tatlong kapatid.
Ate Maan, anong ingay yun?
September 9, 1995, bigla na lang po ako nagising. Dahil nagkakagulo po ang mga kapatid ko at ang mami ko. Humihiyaw po sila na parang takot na takot. Kasama ko po ang ate Maan ko, pangalawang kapatid ko, sa kwarto po naming magkakapatid.
Lalabas na sana ng kwarto ang kapatid niya si Maan para alamin ang nangyayari. Pero pinigilan daw ito ni Sweet.
Sabi ko, "Ate, saan ka pupunta?" Sabi niya sa akin, "Pabayaan mo ako." Hanggang sa nakalabas na po siya ng kwarto. That time po, bumalik po ako dun sa higaan ko. Hindi ko po alam kung anong gagawin ko noon.
Sa gitna ng kaguluhan, naisipan ni Sweet na magtago sa ilalim ng kama.
Nang mga sandaling iyon, wala raw siyang kaalam-alam sa kung ano na ang nangyayari. Pero nabalot daw siya ng takot dahil sa naririnig na sigawan at boses ng pagmamakaawa.
Siguro mga ilang minuto din po, lumabas na rin po ako. Hanggang sa paglabas ko po ng kwarto, nakita ko na po na nakahandusay yung mga kapatid ko at ang mami ko.
Awa kayo sa akin. Maawa ka sa mga anak ko. Ako na lang. Parang awa mo na iwan. Ako na lang. Huwag mo na isama mga anak ko.
Tinalian po ako sa kamay, sa paa, sa bibig, at piniringan po ako.
Pero po maluwag po yung pagkakapiring sa mata ko eh. Tapos nung time po na pinadapa po ako nung isang lalaki, sabi po sa akin nung isang lalaki na kailangan namin tong gawin sa inyo dahil may kasalanan ng daddy niyo sa amin. That time po, dun din po nagsalita ang mami ko. Which is nagbanggit po siya ng pangalan. Pangalan ng isang lalaki na hindi na rin po iba sa amin dahil kaibigan po ito ng daddy. Bali po, nung lahat po kasi na nakatali na po kami lahat, kinaladkad po kami, si Mami, si Ate Joanne, si Ate Maan, ako, kinaladkad po kami sa master bedroom. Tapos, ang kuya ko po, separate po sa amin. Sa ano po siya, sa CR po. Una pong sinaksak, mami ko. Tapos, Ate Joanne, Ate Maan, tapos ako po. Nakita ko po lahat yon kasi maluwag po yung pagkakapiring sa akin.
Pagkatapos pagsasaksakin ng kanyang ina at mga kapatid, si Sweet naman, ginalingan ng suspect. Nagtamo siya ng isang saksak sa leeg, dalawa sa tagiliran at dalawa sa gawing paa. Kaya himalang maituturing na siya'y nakaligtas.
Bali po yung sinaksak ako sa leeg, dinidiinan po muna tapos inikot-ikot po yung patalim sa loob ng leeg ko. After po nun, nagpatay-patayan na po ako. Kunyari po hindi na ako humihinga.
Dahil sa mga natamong saksak, na-comatose noon si Sweet at mula na magkamalay daw siya sa ospital, madalas na raw niyang napapanaginipan ang kanyang pamilya.
Nananaginip po ako palagi na sila Mami, Ate Joanne, Ate Maan, kuya ko, ay nasa bahay lang po namin. Nasa terrace po.
Sa panaginip ni Sweet, madalas daw na nakasuot ng puting damit ang kanyang pamilya habang naglilinis. Kalaunan, positibong kinilala ni Sweet ang mga sospek at hinatulan ng mga ito ng 4 counts ng murder at 1 count ng frustrated murder. Ang parusa, habang buhay na pagkakakulong.
Dito ngayon nangungupahan si Cyril kung saan nakakaramdam umano siya ng mga kababalaghan. I wonder, may kinalaman kaya ang kanyang mga nararanasan sa nangyari ritong krimen?
Sa muling pagpunta ng iJuander team sa bahay na inuupahan ni Cyril, sinamahan kami ni Sweet. Binanggit namin sa kanya ang kwento ng mga umuupa. Nakakaiba raw ang nararamdaman nila sa mesang ito na gawa sa kahoy.
Itong table na to, ito yung nagsilbing witness nung nangyari sa amin sa pamilya ko, yung pinasok kami dito. 21 years na tong table na to, since 21 years na rin yung nakakaraan na nangyari sa pamilya ko yun.
Samantala, ang paliwanag naman ng isang psychiatrist kung bakit madalas na napapanaginipan ni Sweet ang kanyang pamilya nung ilang linggo matapos mangyari ang krimen, hindi raw dahil sa kung anong kababalaghan, kundi maaaring dahil sa tinatawag na post-traumatic stress disorder o PTSD. Nararanasan daw ito ng sino mang nakaranas ng matinding trahedya. Katunayan, dumaan nga raw noon si Sweet sa psychological treatment hanggang sa malagpasan daw niya ito. Isa rin sa mga kasalukuyang umuupa sa bahay kung saan naganap ang Payumo Massacre, si Ivy Rose at ang kanyang pamilya. Magtatatlong buwan pa nga lang daw sila rito, pero maging sila, nakararanas na rin daw ng mga kababalaghan sa nasabing bahay.
Yung unang ano po namin dito, tulog nung unang dating namin. Yung pag matutulog kami, tapos bandang mga madaling araw, parang may dumarating sa akin mabigat. Bali, nangyari po yun mga 2 linggo na.
Madalas din daw makarinig ng mga boses si Ivy sa paligid ng bahay.
Ang mismong anak nga ni Ivy, may nakita umanong multo sa nasabing bahay.
Nung one time din, nagsabi siya na mama may mumuk daw sa labas, doon sa may bandang puso, doon. Sabi niya may dugo. May dugo daw yung nakikita niya.
Isang gabi, nang minsang hindi raw makatulog si Ivy, bigla na lang din daw nagising ang kanyang asawa.
Mga bandang madaling araw din po yon. Akala ko po ako lang ang nakakaramdam na parang may nakatingin sa amin sa bintana ng maraming tao. Tapos yung pala, nagulat din siya kasi ano, pagtingin daw niya, mayroon din daw nakatingin sa kanya.
Kung minsan nga raw, tila pinaglalaroan sila ng di umano'y mga espiritu sa inuupahan nilang bahay. Gaya noong nakaraang buwan, ilang araw bago sumapit ang ika-21 anibersaryo ng Payumo Massacre. Nawala raw ang susi ng pampasaherong jeep na pinapasada ng asawa ni Ivy.
Yung susi po, di nilapag sa lamesa. Tapos, nagulat kami kasi nung kunin niya, hinahanap niya ng susi, wala, hindi na namin makita. Mga ilang minuto na kami naghahanap.
Hinalughog ng araw nila ang halos lahat ng kanilang mga gamit, pero hindi pa rin daw nila mahanap ang susi.
Tapos yung nagsabi lang siya na kung pwede ibalik yung susi kasi gagamitin niya, kailangan niyang umalis. Yun po, nakita na po namin yung susi sa ilalim ng kumot namin, yung susi ng jeep niya.
I wonder, maaari nga kaya na ang mga espiritong nagpaparamdam umano sa bahay na ito ang mismong kaluluwa ng mga dating nakatira rito?
Para alamin ang misteryo sa likod ng mga sinasabing pagpaparamdam, inilapit namin ang kasong ito sa paranormal expert na si Jericho Ibanez. Sa pagkakataong ito, hindi niya gagawin ang investigasyon sa loob ng mismong bahay. Ang pamamaraan daw na kanyang susubukan ang tinatawag na remote viewing.
Mas na, ano eh, parang emotional energy dun sa kusina. Unang pasok, parang kusina ba yun? Unang pasok niya. May na-vibrate ako na ano, eh, parang pinisil yung ilong. Yung parang yung ginawa silang manika, parang ganun, pinaglaruan. Yung emotions niya. Hindi ko alam kung spirit ba yung tatlong yon. Yung parang umatake, iba yung nakita ko eh. Parang demonic features eh.